Good morning everyone. Ayan. At mag-aantay tayo ng viewers. <laughs> Ayan, dahil wala pa tayong viewers. Ayan, hindi ko alam kung mahina lang yung aking internet dahil nga po aking mga ninja hindi ko magamit. <laughs> Ayan, hindi ko magamit ang aking mga ninja dahil nga mahina. So sad to hear that. To say that. Hindi siya makakonect. Oh, walang connection. <laughs> So, ito lang nakakonect sa akin. Kasi priority yung mga may home-based work, home-based work. So, yun na yung medyo nakakonect ngayon, no? Sa mga anak ko, hindi sila nakakonect, no? Thanks God kasi ako nakakonect ako kahit papano, kahit pakudlit-kudlit ang aming signal. <laughs> Ayan. So, kumusta po ang lahat? Ayan. 9:49 in the afternoon, ay in the morning. So, ayan. Mamaya is magpi-pick up na tayo ng aking dalaga. Kailangan ko na. Ayan. So, kita niyo ba ang aking pawis? So, nagpapapawis po talaga ako dahil I want to get sweat. I want to get to relax, no? Gusto kong maano yung aking ma-open pores ako, no? Bago ako maghilamos. Naghilamos naman ako, pero syempre, bago ako magbihis, no? Shower, ayan. Dahil hapon ako naligo, nag-shower ako, so, ayan. Is lalabas pa ako, so ayoko madumihan pa ang aking buhok. Ayan. So, hello everyone! Good morning. Pasensya na wala akong ninja. <laughs> No, hindi ako makakonect dahil nga yun. <clears throat> So, kumusta po ang lahat? Ayan. Naririnig niyo ba ako? <laughs> Nakikita niyo ba ang aking live stream? No? Okay, notice naman ako. Dahil nga po, ayan, hindi ko alam kung nakakonect ba to sa internet ko o hindi. Ayan. Ang init. No? So, ayoko mag-electric fan kasi magbibihis na ako mamaya. Ayan. Gusto ko ipakita sa inyo ang aking pagpapawis. <laughs> Pinapawisan kasi ako. Ayan. So, ayun. Kumusta po ang lahat? Ayan.
Nakapag-almusal na po ba kayo? Ayan, ako is oats, nag-oats lang ako kanina. Tapos pandesal. Tatlo. Kung di ako nag-oats, ang makakain kong pandesal is 5 o 6. So, since nag-oats ako, is nabawasan siya sa 3 na. Magandang oats sa katawan, medyo mabigat siya. Mabilis ka magutom, pero mabilis ka rin mabusog. Yun ang pagkakaiba kasi nag-expand siya. So, dadagdagan na lang natin siya ng tubig para <laughs> hindi mabilis gutumin. Dahil gusto ko na po talagang pumayat, pero hindi ko alam kung paano ako papayat. Ayan, good morning everyone. So we're on live. <laughs> Ayan, and samahan niyo naman ako sa aking pagla-live and let's talk and talk, no? Kung may mga pwede kayo ma-share, ayan, pwede na tayo makapag-advise. Why not? Chalk not. <laughs> Ayan. So, ayun. Parang yung isang, ano, habang walang viewers, no? So, i-upload natin. Ayan, hindi naman kailangan marami kang kaibigan. O sabihin na natin marami kang kaibigan. Pero I'm gonna tell you, sa sobrang dami mong kaibigan, isa lang ang totoo dun sa, no? Yun yung natutunan ko sa buhay ko for how many years, no? Hindi kailangan na makipagbardagulan ka o kailangan ilabas mo ang pera mo para lang masabi, ay mabait siya, no? Pwede natin siya magkaibigan. Malalaman mo ang isang kaibigan kapag walang-wala ka. At sa oras ng kagipitan, sa oras na gustong-gusto mo siyang makausap, no? Hindi naman dahil sa hihingi ka ng tulong pinansyal, pero yung financial support lang sana, pero wala sila, no? Marami nang ganong tao sa mundo. So, ako